Gagawin ng lahat para makita ang kanyang... Alright. Mapanakit na naman mga chong. What if ganyan pa rin hanggang ngayon, ano? <laughs> twenty twenty-four na tapos ganyan pa rin manuyo, ano? <laughs> Sana all. <laughs> Oh, tinutok pa sa jowa, no? <laughs> Tinutuyo ka talaga. <laughs>
Pero bakit kasalanan ko?
Shine bright up all night. We're never slowing down. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if
Wow. Best proposal ever, no? Sumabay pa talaga yung mga kalapati. <laughs> Ano lang yun eh, once in a lifetime lang.
Sana all.
Panatang Makabayan. Panatang Makabayan, iniibig ko ang isa dyan. I love you.
<laughs> Iniibig niya ang isa dyan, nagpanata na. <laughs> Sana all.
Black na yan. Akia,
No po.
pustiso ka ba?
Bakit?
Kasi I can't smile without you.
Oy!
Pa- Kung ano, kung, kung magiging lobo, balloon ako,
Oh.
ibublow mo ba ako? Hindi. Ihipan yun. Hipan.
Ah, kayo naman kasi napaka-green-minded nyo, hihipan nga. <laughs> Iba ka talaga, lolo.
Yeah, boy.
Sa hindi ko kaedad.
Bawal daw siyang kiligin sa titig ng crush niya. Naku po.
Naging sarado pandinig at isip ko sa mga tao.
Abo, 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 abo.
Planong mahalin ka ay hindi na magbabago.
Wala na, talo ka na dyan. <laughs>
Masaya, lilibutin natin ang buong mundo.
Abo!
Masaya, ay itatabi ko.
Ala na, ala na.
Masaya, sa araw naroon ako.
Finish. <laughs>
Masaya.
Kinilig na. <laughs> Pati yung mga kaklase, kinilig na. <laughs>
Pwede naman na tayong dalawa na lang. Huwag ka magalangan, akong bahala, wag ka.
Sensational.
Galit na galit. <laughs> Pinahirapan nyo ba naman buksan yung pinto? Bukas na pala eh. <laughs> Ala palang bintana yun. <laughs>
Psych!
Ang dami niyang babae pero ikaw lang ang hanap, kasi sa'yo lang nadala. Gusto ko ika'y kiyakap ka. Ikaw aking bida home.
May kuya, may binunggo ka. <laughs>
Baby, cause you are my home. Sa'yo pa aalipin. La la
Gailandian pa.
la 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 la.
Ay! <laughs> Nakipaglandian na, may binunggo ka doon. <laughs> Ay. Yung nakita mo kapatid mo sa same na kainan tas may kasama. Dalawa pa. Naku po, sana all.
Come vibe with me when you are free. Call me when it's three. You don't have to tell nobody that you're coming home with me.
<laughs>
Come vibe.
Nahiya tuloy ano. <laughs> Aba, isa-isa lang kuya, marami pa kaming nakapila. <laughs>
Tibay mo naman.
Paano mo sasabihin ngayon yan? <laughs> Natanggal. <laughs> Yung nag-wish ka na sana may dumating ng tao para sa'yo. Ayun na yung sign. <laughs>
Baliw ka yata eh.
Grabe, ang tanda-tanda mo na, wala ka pang jowa. Kailan ka ba magpapamilya?
Ano po, ah, pag financially stable years old. Mm, ayoko kasi matulad sa pamilya nyo eh. Mm.
Ah!
Pakilamera ka masyado.
Oo, ang daming pakilamera masyado dito, ano. Pag dito talaga sa Pilipinas, hindi maiiwasan yan. Ah! <laughs> Sana all. Buti pa yung bata, oh, dumada moves na.
Sana all.
Nakaw tingin lamang ako.
<laughs> Dahan-dahan lang sa pagtitig, kuya, baka matunaw yan.
Sobra na yan, pare.
มึงเคยคิดปะถ้าพวกเราเป็นแฟนกันมันจะเป็นยังไงวะ
ก็คงเป็นแบบวันนี้
<laughs> Parang baliktad ata, men. Oh. <laughs> Parang maghapon niyang ginaganon yung mukha ng lalaki. <laughs> Puting-puti na. Naku! Ah! <laughs> Kinilig na si Manong! Sana all. Si, siyempre, sino ba naman kikiligin doon? Napakaganda ni ate. Tapos susubuan ka. Ah.
Kakaskasin ang gitara at aalayan ka ng isang harana. Sana iyong pakinggan aking mga dahilan kung ba't ang puso ko ikaw ang nilalaman.
Boy, binabangungot ka, gago. Nabangungot ka, boy.
Parang di pamilya. Yung kanin, tutong pa.
<laughs> Oh, kahit wala nang ulam-ulam niyan, basta nag-eat well na si crush, masarap pa rin naman kahit totong.
Dahan-dahan ka, baka mabilaukan ka, ha?
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Ah,
Patuloy na mararahuyo sa
malaki drama, man. <laughs> Iba talaga yung kilig, eh, no? <laughs> Para bang nag-i-slow motion pag tinititigan mong gano'n, no?
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Sana all.
Patuloy na mararahuyo sa ganda. I'd still kiss you every second.
Uy, uy, sana all.
Te, September pa lang pinapractice ko na agad kung paano ko siya babatiin ng Merry Christmas. Like, hi, Merry Christmas.
Ba?
Hi, Merry Christmas. <laughs> Merry...
Baka pagdating na ng Christmas, Happy Independence Day na yung masabi mo. <laughs>
Gago!
Naks naman! Parehas! This is how relationship should be. Dapat fifty fifty. <laughs>
Sana all, ha?
Gisingin mo ako na five A M May pasok ako. Pwede mo nang sabihin. Bangon na. <laughs> five A M na. May pasok ka pa. <laughs> Sinulat mo kasi. Ayan, sinulat din. <laughs> Ang kulit. Ang kulit. Saan ba may nabibiling tinidor na ganyan? <laughs> Ang kulit ni ate. Ay. <laughs> Tuwang-tuwa sa kalokohan niya, oh. <laughs> Yan yung masarap kasama eh, yung kalog. <laughs>
Uh, Kian.
Yes po.
Akala ko, nagsastart sa H ang happiness.
Bakit?
Pero naalala ko, sa U pala.
Oh! Wala na. Babae na yung nag-pick up line, man. <laughs> Alam mo yung tipong sinabihan ka ng gano'n. <laughs> Lahat kikiligin sa'yo eh, pati yung Jolens. <laughs>
Hoy! Mga nyo!
So he broke up with me. <laughs> I need to cry, but my foundation was forty-eight dollars!
Why are you looking up?
Masyadong mahal yung makeup para mapatakan ng luha, no?
Hindi, wow.
Uy, uy, sana all.
Ayun ah. Ganun sana, mga tropa. Ganyan dapat ang mga babae, dapat may suhol, <laughs> no? Yung mga parts ng motor, ganon.
Sana all.
<laughs> Hindi na nakatiis. Uwi na arak.
Tarantado pala to eh.
Hmm, parang ako yan ah. <laughs> Akong ako yan ah. Uy! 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 Nangyari? Ano yan? <laughs> Ano bang nangyayari sa bahay ni Kuya, mga kaibigan? <laughs> Imposibleng hindi sadya yun. <laughs> Ay, si Madam Tanya to, ano? Ma'am, gusto rin kita. <laughs>
Kapal ng mukha mo!
Hmm, naka-short. Ba't naman kasi ganun yung pag-video mo, ate? Parang gusto mong ipakita eh. Ano yan, for the views? Ganon. <laughs> Kunwari magpapasilip, ano? Ba't di na lang sa personal?
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Private relationship. Low-key lang dapat para hindi makita nung original. <laughs>
ten thousand!
Eh? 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 Eh?
Mm-mm. Pigil. Pigil na pigil yung kilig. <laughs> Ang cute naman. Tuwing magkikiss yung nanay tsaka tatay, hindi talaga lilingon, ano? <laughs> Ginawang videographer.
Sana all.
Bittersweet and I'm walking slow. Sensitive, feel the afterglow. Looking for things that I can't control.
Ano ba? Sana all. Gagawin lahat talaga, ano, para sa mahal, di ba? At yan po, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat. <laughs> Ito nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera ng hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga. Ayaw nyo ba akong jowa?
Spartans! What is your profession?